Guys, andito kami sa Kamayan. Ito, dito lang to sa may central, guys. Ayan oh, ang ganda. Bago lang to. Ayan. Ah, may gumagawa pa pala. Malaki na siya, oh. Ayun yung paborito niyo, yung hito. Hito. At saka ano, boneless na bangus, sisig. Ang lalaki ng pusitan, no?
Ay, nandito na kasi yung presyo. Nasa steak.
Ah, mayroon na.
Oo.
Magkano isa?
220 tsaka 230.
Ah. Ano to? Ah, pata. Ito, parang garlic po ang flavor. Yung isa?
Sweet and spicy.
Ah.
Ay, ano na, ikaw ma, ano ba? Ano, ito na lang?
Ay, kung ano kayo. Ay, may ano.
Kasi baka kakain ng mga bata ng hotdog, hotdog na naman.
130 daw ang isa nito.
Ito palang barbecue, 25.
Po, para sa isda.
Steam po yan with bagoong.
Ah, steam. Ah, steam pala to with bagoong. Yung doon po to sa kabila, dito kayo lumipat.
Opo.
Ah.
Wala nga dun sa mga miyag.
Ang ganda. Lumuwag sila dito, oh. Dati tong hardware, eh, oh. May parking pati sila, oh. Ayan, oh, pinaghiwalay yung dalawa kasi talagang nag-aaway.
Huwag kayo kasama, hindi ako makapag-video.
Ha?
Hindi ako makapag-video.
Ganda nung ano, eh, oh. Ayan, guys, may mga cookies din sila. Ayan. Ang ganda, oh.
Para yung ayun, hindi mo masisisi. Ayos na yun, dalawa lang ang
Laki, oh. <laughs> Dalawa yung order na yan. Di pa luto yung isa. Kumukulo-kulo pa yung ating sisig. Ayan pa yung isa dito. Malapit na, mauubos. Ubos yung. Ubusin mo na yan, kuya, oh. Dali na. Lek, hindi ka naman nakasama kasi Huwebes kami umalis. <laughs> Eto, tapos na kami dilig kumain. <laughs>
Kaya punta tayo sa sementeryo, hindi ko kasama.
Alam mo, Jilik, nilibre man sana kami ne. Kaya kami nakakakan diki sa luwas. <laughs> Talaga yung ano, hito. Oh, di ba?
Sarap ng hito rito.
Oh, di ba? Ayan talaga mga katotohanan.
Kakaiba sa hito doon sa kabila.
<laughs>
Depende siguro sa kinukuha kasi, no?
Iba yung dito mo na order mo
Mga halatang ano sila.
Pero masarap siguro pag hitong dagat, ano?
Pangasinan.
Pero matibay, oh. <laughs> Inaaway. So guys, ang hugasan nila ng kamay. Ayan, hugasan ng kamay guys, bago kumain. Ang ganda guys ng CR. Oh. Ang ganda ng halaman eh. Pero plastic lang yan guys. Ito guys, ano. Huwag init. Ayan, uwi na kami mga guys. Tapos na kami kumain. Bye. And doon na sila. Doon sila sa kabila. Sasakay sila kuya. Okay na.